Naisulat mo na. Ngunit hindi mo ipinadala. Binabalikan mo ang teksto na para bang sinusuri ang temperatura ng sugat na masakit pa rin. Alam mong andyan ang lahat ngunit hindi mo magawang hawakan. Pinipindot mo ang pindutan, bumabalik. Bubuksan ang usapan, isinasara. Sinasabi mong ipadadala pero hindi naman talaga. Pinipilit mong iwasan ang bumagabag na sayo noon pa. Pinipilit mong kalimutan ang hindi naman lumisan. Pero napagtanto mo, hindi ka na pinoprotektahan ng katahimikan. Ikinukulong ka lang nito. Patuloy kang bumabalik sa isang bagay na patuloy kang tinatawag. Hindi dahil sa kakulangan ng atensyon. Hindi dahil sa kahinaan. Ngunit dahil mayroong hindi natapos. Nararamdaman mo. Kahit na nagpapanggap ka na hindi. At hindi na ito pagdududa. Ito ay pagkabagabag. Ito ay presyon. Ito ay katawan mong nagsasabing masyado itong mabigat na itago pa. At alam mo. Alam mong kung ipadadala mo may mababago. Marahil sumagot ay masakit. Marahil wala pa ring sagot. Ngunit ang pagpapatuloy sa katahimikan ay mas masakit kaysa anumang sagot. Isinulat mo. Hindi ito basta draft lamang. Hindi ito pagkasumpong lamang. Sa katahimikan ito nagmula. Sa panahong walang ibang nakakita. Sa eksaktong sandali na naramdaman mong hindi na ito mapipigilan. Alam mong hindi basta-basta nabuo ang mensaheng ito. Ito ay nabuo unti-unti. Sa alaala na bumalik ng walang babala. Sa eksena na paulit-ulit na bumabalik sa gabi. Sa pangungulila na nagkubli sa pagpapanggap na di kailangan. Sa pagkabagabag na naging hindi na matagalan. Ang unang bersyon ay hilaw. Ang pangalawa, mapait. Sa pangatlo, sinikap mong maging neutral. Ngunit hindi maaari maging neutral sa kung ano ang masakit. At saka mo napagtanto, hindi lang ito tungkol sa pagsusulat. Tungkol ito sa pag-alis ng takot. Pag-aantay. Sa duwag na pag-aantay na ang buhay ang gumawa ng desisyon para sa'yo. Ngunit nakatulala ka. Lumanatili ang daliri sa ipadala para bang pinipigilan ang hininga. At nandyan ang pagdadalawang isip. Nananatili na parang lason na hindi pumapatay, ngunit unti-unting sumisira. Nagpanggap ka na ito ay pagdadalawang isip. Ngunit hindi. Ito ay takot na hindi matatanggap. Ito ay takot na hindi pakialaman. Ito ay hiya na naramdaman mong higit para sa isang taong maaaring hindi ka na iniisip. Ngunit ang sumisira sa iyo ay hindi ang iba, kundi ang hindi nasabi. Ito ang pagkakatigil na naiwan. Ito ang alam mo lang, ikaw lang ang nakakita, ikaw lang ang nakaramdam, at wala nang mapaglagyan. Sinubukan mong hindi maramdaman. Sinubukan mong magpatuloy. Sinubukan mong maglibang. Sinubukan mong ipaliwanag sa sarili mo na hindi ito dapat mangyari.
Ngunit walang kahit ano dito ang makapagpapawi ng pinakamasakit na pag-alam, nandyan ka pa rin. May nakabukas na mensahe. May puso mong nakabitin sa kwentong walang nagtapos. May kaluluwang sumisigaw ng kalayaan at tinatawag mo itong kalma. Ang iyong kalma ay kasinungalingan. Ang kapayapaan mo ay may mga pasiklab na sigaw. Ang iyong pagkamakatwiran ay amoy duwag na damdamin. Alam mo na hindi ito tungkol sa pag-aayos. Hindi rin ito tungkol sa masayang pagtatapos. Ito ay tungkol sa katotohanan. Ito ay tungkol sa pakikinig sa sarili. Tungkol sa hindi na pagsisinungaling sa sarili. Tungkol sa pagpapalabas ng hindi na kayang itago ng katawan. Nararamdaman mo ba? Itong bigat sa dibdib kapag iniisip ang lahat ng hindi nasabi. Itong pakiramdam na may naputol, hindi natapos, nananatiling bitin. Ayun. Itong mensahe na hindi mo ipinapadala. Ito ang iyong kulungan. At wala itong silbi kung ikukulong ang telepono. Walang epekto ang paglipat ng paksa. Walang kabuluhan ang paglabas kasama ang iba, pagpo-post ng mga walang diretsahang pahayag, pagtawa kasama ang mga taong hindi kakilala. Pwede mong lokohin ang mundo. Ngunit alam mong lulubog ka sa katahimikang ikaw mismo ang gumawa. May mga naniniwalang kayang pagalingin ng oras. Ngunit ang oras ay nagpapakalma lang sa mga piniling harapin. Ang mga tumatakas, pinalalawig lang ang sakit. Pinahihintulutan lang ang paghihintay. Nilalason lang ang sarili. Kailangan mong aminin, ang mensaheng ito ay isang pakiusap ng saklolo. Maaring hindi para sa iba. Pero para sa'yo. Kailangan mong lumabas sa selda ng damdamin. Kailangan mong sabihin ang nararamdaman mo. Kahit pa huling beses na ito. Kahit pa hindi maintindihan ng iba. Kahit pa masaktan. Dahil ang sakit ng katotohanan ay hindi kailanman magiging mas masakit kesa sa sakit ng pamumuhay ng nagtatago. Alam mo ba kung bakit? Dahil nararamdaman ng katawan. Nagpapanggap ang isip. Ngunit hindi ito pinapayagan ng katawan. Ang katawan ay nagtatago ng lahat. At minsan, naniningil ito. Ilang beses ka nang nagkaroon ng krisis na hindi mo maipaliwanag. Ilang beses kang sumabog dahil sa maliliit na bagay. Ilang beses kang nakaramdam ng napakalaking kahungkagan sa kalagitnaan ng araw. Ito ang presyo ng hindi mo nagawang harapin. Ito ang alingawngaw ng iyong pananahimik. Ito ang refleksyon ng lahat ng hindi naging salita. Naranasan mo na ba ito? Ang magdala ng matinding pagnanais na magpahayag, ngunit ramdam ang lalamunan na nakabara. Kung naramdaman mo na ito, magkomento ng, "Kailangan ko itong marinig." Tama. Kailangan mo ito. At kailangan mo pa rin. Dahil ngayon, ang katahimikan na dati ay tila proteksyon ay naging kulungan. At pagod ka na. Gusto mong makaalis. Ngunit ayaw mong mailantad. Gusto mong magpagaling, ngunit walang sakit. Gusto mong maresolba, ngunit walang galaw.
Gusto mong kapayapaan na hindi kinakaharap ang pumipigil sa'yo. Ngunit walang paggaling na walang pagharap. Walang ginhawa na walang aksyon. Walang pagtatapos na walang pagsuko. Takot ka sa tugon na matatanggap. Ngunit hindi mo napansin na ang pinakamapanganib na nangyari na, ikaw ay nawala sa pagtatangkang ipagtanggol ang sarili. Ngayon makinig ka, masyado ka nang marami ang nawala sa pagiging tahimik. Sapat na ang sakit. Sobra na ang tagal na dala mo. Panahon na. Hindi para hintayin ang perpektong sandali. Hindi rin para magkaroon ng tiyak na kasiguraduhan. Ngunit upang mapagtanto na hindi na maaaring magpatuloy sa ganito. Upang mapagtanto na humihingi na ng tulong ang iyong kaluluwa. Upang mapagtanto na may madali sa nararamdaman mo. Nararamdaman mo ba ito ngayon? Ang buhol sa tiyan. Ang hinahabol na hininga. Ang pagnanais na itigil ang pagbabasa at magpanggap na okay lang ang lahat. Ito ay ang iyong katawan na sinusubukang gisingin ka. Magbigay pansin ka. May gusto kang sabihin. May mga katotohanang naipit. May mga lehitimong damdamin na humihiling na makalaya. Huwag mo na itong itago. Huwag nang ipagpaliban. Huwag nang sabutahehin ang sarili. Baka nasa isang pindot lang ang bago mong simula. O, kahit papaano, isang marangal na pagtatapos. Isang yugto na magsasara ng may tapang. Isang ikaw na hindi na kailangang magsinungaling. Hanggang kailan mo hahayaang hindi pansinin ang mensaheng ito? Magpapatuloy ka bang magpanggap na hindi ito mahalaga? O gagawin mo ang kailangang gawin? Kahit nanginginig. Kahit natatakot. Kahit hindi alam kung ano ang susunod. Nasa iyong kapangyarihan ang palayain ang nakakulong. May karapatan kang maramdaman ang lahat ng iyong nararamdaman. May tungkulin kang maging tapat sa iyong sarili. Sapagkat ang hindi nakikinig sa sarili ay naliligaw. Sino ang hindi pinipili nawawala? At ikaw na rin mismo ay sobra nang iniwan sa sarili sa pagsubok na magmukhang matatag. Ngayon, ipadala mo na. Hindi para sa kanya. Hindi rin para sa iba. Kundi para sa iyo. Para sa iyong pahinga. Para sa iyong katotohanan. Para sa iyong kapayapaan. Handa ka na ba? O magpapatuloy ka pa rin na nilalaman lahat sa loob? Habang ang buhay sa labas ay patuloy na naghihintay na isabuhay mo ang hindi mo pa nasisimulan. Naroon ka pa rin. Nakaupo. Hawak ang mensahe sa screen. May kabang nararamdaman sa puso. At baka iniisip mong walang nakapapansin. Ngunit kapag tiningnan ka sa mata, nararamdaman nila ang kakulangan ng presensya. Ang paglayo ng walang dahilan. Ang kawalan sa maliliit na detalye. Hindi ka nawawala sa mundo. Ngunit nawawala ka sa iyong sarili. Namumuhay ka sa pamamagitan ng obligasyon. Tinatapos ang araw. Sinasabayan ang tamang kasuotan, tamang ngiti, tamang sagot.
Ngunit sa kaloob-looban may isang hindi matagalan na kawalan sa loob. At may pangalan ang kawalan na iyon. May kwento. May teksto. Buong-buo iyon sa loob ng mensaheng hindi mo pa naipapadala. Nasasaktan ka ng katotohanan dahil hindi ito nasabi. At dahan-dahan kang pinapatay ng katahimikan sa paraang hindi mo napapansin. Sa tingin mo, kontrolado mo ito. Ngunit matagal mo nang wala sa kontrol. Ang ganitong kalagayan ng pananatili sa pagpause ay isang pagtakas. Hindi ka pinoprotektahan ng pagtakas. Pinaparalisa ka lang nito. Hindi mo hinintay ang tamang oras. Ginagamit mo lang ang oras bilang dahilan para hindi maramdaman ang hindi na maiiwasan. Hindi mo kailangan ng isa pang senyales. Hindi mo kailangan ng isa pang payo. Hindi mo rin kailangan ng isa pang patunay. Ang kulang sa iyo ay lakas ng loob. Lakas ng loob na maging tapat sa kung ano ang nararamdaman. Sa kung ano ang buhay pa rin. Sa kung ano ang humihiling gabi-gabi na mapalaya. Alam mong hindi ito tungkol sa pagkakaroon ng katuwiran. Hindi ito tungkol sa panalo. Hindi rin ito tungkol sa pagpapaliwanag. Ito ay tungkol sa paglabas mula sa bilangguan ng hindi nasabi. Namumuhay ka na may bigat ng mga salitang hindi nagkaroon ng tinig. At ang bigat na iyon ay sumasama na sa iyong mga relasyon. Sa iyong mga pangarap. Sa iyong enerhiya. Ang iyong pag-stagnate ay may ugat na emosyonal. Ang iyong pag-procrastinate ay may pangalan. Ang iyong pagod ay may dahilan. Gusto mong magsimulang muli, ngunit hindi mo natapos ang nauna. Gusto mo ng kagaanan, ngunit puno ka ng hinanakit, pagkakasala, at hindi natutunaw na pagkabigo. Napapansin mo ba ito? Matatapos lamang ang siklong ito kapag pinili mong tapusin ito. At para magawa iyon, kailangan mong kumilos. Kailangan mong magsalita. Kailangan mong ipakita ang nakatago. Kahit na walang makaintindi. Kahit na wala nang balikan. Kahit na baliwalain ka. Hindi ka nagpapadala upang makatanggap. Nagpapadala ka upang isara ang naiwanang bukas sa loob mo. At ikaw lamang ang makakagawa nito. Walang sinuman ang magdedesisyon para sa iyo. Ang usapang ito na patuloy mong sinasalo sa iyong isipan kailangan ng lumabas. Dahil habang nasa loob pa ito, hindi mo magagawang mabuhay sa labas. Alam mo ba kung ilang bagay ang hindi mo naranasan dahil sa pagiging emosyonal na paralisa? Ilang pagkakataon ang sinabotahe mo dahil daladala mo pa ang buhol na ito? Ilang kahanga-hangang tao ang inilayo mo dahil wala kang emosyonal na espasyo upang magbukas muli? Hindi ka bukas. At pinipilit mong kunwari ay bukas ka. Hindi ka maayos. At ipinapakita mong maayos ka. Gusto mong magsalita. Ngunit tumitigil ka. Nakakapagod iyon. Nagpapasakit iyon. Sisirain ka nito sa loob. Naramdaman mo na ba ang pakiramdam ng naroon pero tila wala ka doon? Iyon ang ginagawa ng katahimikang ito sa iyo. Hindi mo kailangan ng marami pang paliwanag.
Kailangan mo ng aksyon. At ang aksyon sa kasong ito ay simple lang. Ay pindutin ang isang buton. Ay gumawa ng hakbang. Ay sabihin ang nararamdaman. Natakot kang magmukhang mahina. Ngunit hindi mo napapansin na ang kahinaan ay sa patuloy na pagtakas. Ang taong nakakaramdam ay malakas. Ang taong nagpapakita ng kahinaan ay buo. Ang taong pinipili ang katotohanan ay nakakahanap ng kapayapaan. Iyon ang kulang sa iyo, katotohanan. Sinubukan mo na ang lahat. Magpanggap. Maglaho. Magpost ng mga patama. Lumikha ng distraksyon. Ngunit walang nagpalaya sa iyo. Dahil isa lamang ang nagpapalaya, ang tapang na maging totoo. At ang tapang na iyan ay nasa iyo. Kahit na natatabunan. Kahit na nalilimutan. Kahit na natatakot. Ngunit nandyan pa rin ito. Naghihintay lamang ng senyas mula sa iyo. At nandito ako upang ipaalala sa iyo, kaya mo pa. May oras pa. Posible pa. Kahit na hindi mabago ang nakaraan. Kahit na ang sagot ay katahimikan. Ang magbabago ay ikaw. Sa loob. Sa pag-alam na sa wakas ay nagawa mo ang kailangan mong gawin. Ikaw ang may hawak ng pagpipiliang ito ngayon. At hindi, hindi ito magaan. Ngunit ito'y nakakapagpalaya. Ipadala. Sabihin. Palayain. O kaya'y magpatuloy na nakakulong. Magpatuloy sa pagpapanggap. Magpatuloy sa pag-iral ng kalahating buhay na sana'y maaari mong maranasan ng buo. Ikaw ang magdesisyon. Ngayon na. Ngunit huwag magdesisyon gamit ang isipan. Sapagkat ang isipan ay sumisira. Ito'y nag-aanalisa, timbang-timbang ng mga panganib, nag-iisip ng mga eksena, lagi kang inilalagay sa isang lugar na walang galaw. Dahil doon ay tila ligtas. Pero napansin mo na ba? Ang iligtas na yon na nilikha mo naging sanhi na ng hirap. Wala kang kapayapaan. Ikaw ay naghihintay. At ang paghihintay ay nakakapinsala. Unti-unti ito'y kumakain, ng dahan-dahan, tahimik. Nawawala ang ningning mo. Nagiging mas reaktibo. Mas tahimik. Mas malayo sa sarili mo. At ang pinakamasakit, walang nakakakita. Walang nakakapansin. Sapagkat ngumingiti ka pa rin. Nagpo-post pa rin. Sumasagot pa rin ng okay lang na may naturalidad. Ngunit tanging ikaw lang ang nakakaalam kung ano ang sumisigaw sa loob mo. Tanging ikaw lang ang nakakaramdam ng pagkaantala sa loob. Ang palagiang pakiramdam na may mga bagay na mali sa lugar. Tama iyon. Ang mali na nararamdaman mo sa labas, ikaw mismo. Inabandona mo ang sarili mo sa sandaling pinili mong manahimik. Pinagtaksilan mo ang sarili sa bawat pagkakataon na naisip mong ipadala at pinili mong lunukin na lang ito. Ngunit ngayon, humihingi na ng tulong ang buong katawan mo.
Ang iyong kutob ay hindi na humihina, ito'y nagmamakaawa na. Napapansin mo ba? Ang pagkabalisa tuwing karaniwang araw. Ang pagkainis sa mga lugar na dating nagbibigay sa iyo ng ginhawa. Ang hindi masabing kasiyahan na walang malinaw na dahilan. Lahat iyon ay sintomas. Sintomas ng taong nagbigay daan ng sobra. Na parang yung nagtulak ng mabigat na kasangkapan sa ilalim ng hagdan at nakalimutan na sa isang punto ay natutumba doon. Narating na ang oras na yan. Sapagkat ngayon ay hindi na ito tungkol sa iba. Hindi ito kailanman naging ganoon. Ito ay tungkol sa iyo. Tungkol sa pagbawi ng iyong boses. Tungkol sa pagsasabi ng kailangan sabihin. Tungkol sa pagpapahintulot sa sarili na maramdaman at hindi lamang maging palahok sa lahat ng sakit. Hindi ka nilikha upang maging imbakan ng mga hindi nasambit na salita. O isang showcase ng kontroladong emosyon. Ikaw ay tao. At nasasaktan ka. Ngunit itinatago mo. Na itatago mo ng husto hanggang sa paniwalaan mo ito. Hanggang mapaniwala mo ang iba. Ngunit kapag nakahiga ka na sa gabi, bumabalik ang katotohanan. Walang filter. Walang depensa. Walang abala. At ito ay kumakain sa'yo. Nararamdaman mo ba? Itong init sa dibdib. Itong kagustuhang umiyak ng hindi alam kung bakit. Itong pagkapagod na hindi nawawala kahit natutulog. Itong pangungulila sa isang bagay na hindi mo alam kung nawala. Ito ang iyong kaluluwa na sinusubukang gisingin ka. Sinusubukang sabihin, kailangan mong pakawalan ang humahadlang sa'yo. At ang hadlang na ito ay may pangalan. May kwento. May tekstong nakasulat na hindi mo pa naisusumite. Hindi mo kailangang magsalita ng mga talumpati. O mag-ensayo ng pagiging perpekto. O malaman ang katapusan. Kailangan mo lang maging totoo. At kung walang makaintindi, mahabagin. Ang dami mo nang nawala sa pagsubok na maintindihan ngayon, oras na para maging buo. Kahit na maintindihan nila mamaya. Kahit na hindi nila maintindihan kailanman. Ang mahalaga ay bumalik ka sa iyong sarili. At bumabalik ka kapag nagsalita ka. Kapag hindi ka natatahimik. Kapag hindi ka na magpapasakop sa takot. Alam mo ba kung gaano kalakas ang nasa loob ng taong pinipili ang sariling katotohanan? Ang lakas na yon ay natutulog sa iyo. At nagsisimulang magising kapag tinatanggap mo, hindi na pwedeng ipagpaliban ang tanging ikaw lamang ang makakapagpalaya. Ipadala. Hindi upang balikan ang nakaraan. Ngunit upang makaalis dito. Hindi upang baguhin ang iba. Ngunit upang palayain ang sarili. Hindi upang magkaroon ng kontrol. Ngunit upang pakawalan ang matagal ng pabigat sa'yo. Wala ka ng lugar para magtiis pa. Umaapaw ka na. At ang pag-apaw na hindi nagiging salita nagiging sakit. Nagiging insomnia. Nagiging pag-aalala. Nagiging galit.
Nagiging apasya. Karapat-dapat kang makaalis dito. Ngunit hindi ka makakaalis ng hindi haharapin. Ito na ang oras. At alam mo, dahil nararamdaman mo, ang tekstong ito ay hindi ka ginugulo lamang. Nakikita ka nito dahil ikinakapit nito ang hindi mo masabi sa iyong sarili. Kaya ngayon, huminga ng malalim. Ipikit ang mata. At magtanong ng may katapatan, ano ang kailangan mong sabihin na hindi mo pa nasasabi? Sabihin mo. Kahit na isinusulat mo lang para sa sarili. Kahit na walang makarinig. Kahit nanginginig ang iyong mga kamay. Dahil ito ang magbubukas ng daan. Ito ang magliligtas sa iyo. Kung iyak ka, umiyak ka. Kung manginig ka, manginig ka. Kung mahahadlangan ka, tanggapin mo. Ngunit pagkatapos nito ipadadala mo. At anuman, mas magiging masikip kaysa magpatuloy sa limbo kung saan walang nangyayari at lahat ay kumakain sa'yo. At kung nakarating ka na rito, ito ay dahil mayroong isang bagay sa loob mo na hindi na kayang manahimik. Baka nandoon pa rin ang mensahe, naghihintay. Ngunit ngayon, hindi ka na katulad ng kung sino ka nang sinimulan mo ang video na ito. Ngayon, ikaw ay nakikita. Malinaw. Mabigat. Totoo. Alam mo kung ano ang kailangang gawin. At ikaw lamang ang makakapagpasya kung hanggang kailan mo ipagpapaliban. Kung ito ay tumama sa iyo sa anumang bahagi, iwanan ang isang like para mas marami pang tao ang makatanggap ng tahimik na paalalang ito na baka kailangan din nila. Mag-subscribe sa channel dahil dito hindi lang kami nagbabahagi ng content, nag-aanyaya kami ng reconnection. At gusto kong malaman mula sa iyo, ano ang mensahe na hindi mo pa nagawang ipadala? Isulat sa mga komento. Hindi kailangang banggitin ang mga pangalan. Isulat mo lang. Bigyan ng boses ang mga nagpapahirap sa iyo. At kung naramdaman mo na kailangan din ng iba na marinig ito, ibahagi ang video na ito sa taong patuloy na nagtatago ng kanilang nararamdaman. Minsan, ang pagsisimula ng iba ay nagsisimula sa isang video na dumating sa tamang oras. Magpapatuloy ang usapan na ito. At sa susunod na video mas lalalim pa tayo. Magkita tayo doon.